Napakaraming gamit ng nail gun mga best friend. Halimbawa, magkakabit ka ng TV, ang karaniwang gagawin niya, kailangan pa ng babarinahan mo pa to, bubutasan mo, lalagyan mo ng tox o kaya Dynabolt, di ba? Pero ngayon mga best friend, simple na lang po yan. Tsaka nyo ililibel. Ganun lang po kabilis yan mga best friend. Tapos ilalagay na natin yung TV. O yan agad mga best friend. Ito ilalagay ko rito. Sagad-sagaran yan, pati bakal tinatagos. Halimbawa, best friend, kontratista ka. Kumukontrata ka ng kesame, imbis na ang gamitin mo, babarinahan mo pa. Yan ang ginagawa natin, di ba? Babarinahan mo, tapos papakuan mo pa ng concrete nail. Putukan mo na lang yan, best friend. Napakabilis at napakatibay pa. Eto, ganito po ang laman ng Kusama Japan ng nail gun, mga best friend. May manual po yan at syempre ang main gun at safety first. Isang set na reserba at meron ka pa pong panglinis at oil, mga best friend. Complete set po yan, mga best friend. Sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account or tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen.